Walang nakikitang magiging problema ang Palasyo ng Malacañang sa implementasyon ng twenty pesos kada kilo ng bigas sa mga lugar na hindi kaalyado ng administrasyon nanalo sa katatapos lamang na halalan. Binigyang diin ni Palace Press Officer Ana Undersecretary Claire Castro na ang serbisyo ng pamahalaan ay para sa taong bayan, sinuman ang nakaluklok na opisyal. Umaasa ang Malacañang na magiging bukas ang lahat sa pagtataguyod ng programa ng gobyerno para sa mga kababayan nating Pilipino. Matatandaan, sa Cebu unang ipinatupad ang pagbebenta ng murang bigas dahil suportado umano ng lokal na pamahalaan doon. Kaugnay nito, inanunsyo naman ni Undersecretary Castro na kahapon ay nagsimula na rin ang pagbebenta ng twenty pesos po na bigas sa Metro Manila sa pamamagitan ng Kadiwa Centers. Bukas naman anya ay magiging available na rin ito sa iba pang Kadiwa Centers sa ilang lalawigan, partikular na po dyan sa may Bulacan, Cavite, Mindoro at sa Rizal. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Claire Castro.
Kita na ito'y makakaapekto dahil tandaan natin ang serbisyo naman po, sino man po ang nakaluklok dyan ay para sa taong bayan. So hindi po dapat gamitin kung nanalo o natalo ang mga kandidato. Ito po ay para sa taong bayan. So dapat po sana ang lahat na maaaring makatulong sa kanilang mga constituents ay uh, maging uh, bukas ang kanilang isip at bukas ang kanilang puso sa pagtaguyod ng programang ito.
Bahagi po yan ang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.